Hi guys! Another day, another vlog! Ayan, today, pupunta kami sa Walmart and then i-return namin yung binili namin na electric stove last week. Andito na kami sa Walmart ngayon. Papunta na kami sa customer service para i-return yung electric stove. Dito, walang problema yung pagre-return ng items. Napakadaling mag-return dito. Wala silang madaming tanong. Basta may resibo ka. Kahit wala kang resibo, bibigyan ka nila ng store credit. Nagtitingin-tingin lang ako ng gamit sa kitchen. Kung may magustuhan, eh di bibili. Ayan, ang gaganda ng sandok nila dito. May nakita nga ako na limahan, ayan. Bibilin ko yan. Ang gaganda ng iPhone case dito. Siyempre, hindi ako bibili niyan. Bibili lang din kami ng baby water ng aming baby Elora. Paubos na din kasi yung stock niyang water. And then today, bibili rin kami ng kanyang diaper. Yung diaper na binibili namin sa kanya, yung Parents' Choice. Kung hindi Parents' Choice, yung Huggies. Yan lang yung diaper na hiyang sa kanya. Hindi siya nagkaka-rashes. At saka yan yung diaper na maramihan na mas mura kaysa sa ibang brand. At happy na naman nga ang aking baby girl kasi nakalabas na naman siya today. Yan ang gusto ng baby ko. Palagi siyang gumagala. Masaya siya pag nakakalabas ng bahay. Minsan lang din kasi makalabas ang aking baby. Pag rest day lang ng kanyang daddy. Magtitingin lang din ako ng baby food. Seven more days. Six months na ang aking baby. Pwede ko na siyang pakainin. Titingin lang ako ng food para sa kanya. Ito, may nakita akong banana with apple. Try ko yan kung magustuhan niya. Ayan, self-checkout lang kami kasi konti lang naman yung nabili namin. Tapos niyan, pumunta kami dito sa K F C. Bibili na lang kami ng pagkain namin for dinner. At sure, gagabihin na naman kami. At alam nyo bang, first time ko lang makapasok dito sa K F C sa U S. Ang tagal ko na dito pero ngayon lang ako makakapunta dito sa K F C. Yan, bibili lang kami ng chicken. Ayan, yung menu na meron sila dito. Order lang kami nung family meal, eight pieces chicken with mashed potato and corn. That's all for today's video. See you on my next vlog. Bye! Be kind!